Patry nga po nito.
Malaking ulo ng salmon. First time po namin ni Seth makakatikim ng ganito. Wow!
Ayan mga chula. At luto na po itong ating sinigang na ulo ng salmon. Wow! Bango.
Ayan mga chula, at nakahain na po. Ito na po yung ating sinigang na salmon.
Yes.
At ito pa po. Wow. Tawag na ang mga tatay. Nanay.
Ama! Opa!
Oh no! <laughs> Kain na!
Kain na! Kain po tayo. Sarap. Malinamnam.
Masarap na, honey. First time makatikim mga chula. Kain po tayo.
Pink salmon.
Kain po. Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
For today's vlog po ay bali pupunta po kami ngayon ng palengke at titingin po kami ng malulutong ulam.
Yes. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin. Thank you!
thank you! Ayan mga chula. At kami po ni Seth ay papunta sa bayan. At titingin po kami ng ulam na lulutuin ngayong panghapunan. Tara po. Ayan mga chula. At nandito na po kami ni Seth sa palengke. Dito po sa bayan. Bali ito pong palengke. Ang layo mula sa bahay ni Seth ay mga 15 minutes po ang biyahe. Ayan, kami po ay papunta na po dito sa loob.
Titingin daw po si Seth kung anong maiging lutuin. Malaki. May alimang mading. Pusit.
Salmon to. Pink salmon.
Parang ngayon lang ako nakakita ng ganayan. Gusto mo? Magkano po dito? Magkano po? 400. 400. Ano? 400 daw ang kilo ng salmon.
Ng alin? Ate, ano mo? <laughs>
Parang gusto mong itry daw po ni Seth ay yung salmon.
Hindi pa ako nakakatikim nito. Pink salmon.
Ako din. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng ganyan dito ay. 1 kilo yata ay yan.
Oo. Ay, ito po yung pang... Parang masarap sa sinigang ay may ulo.
Oo nga.
Patry nga po nito. Mabigat. 352. 352.
Ano? Yan na lang. Yan, bali ang binili po namin ni Seth ay yung ulo ng salmon. Mga chula. Malaki han eh.
Oo.
At gusto daw po ni Seth itry yung salmon. Ah, ayun. Maganda sana ito at puro laman.
Oo.
Ay,
Ay, parang masarap sa sinigang ay ulo.
ulo, oo. Mga minsan na lang kita bumili ng may laman. Malaki din naman pati.
Laman din naman ah.
Oo nga. Buko. Oo. Sisigang po namin ni Seth. Nak sinigang. Wow. Tingin. Bigat po mga chula. Malaking ulo ng salmon. First time po namin ni Seth makakatikim ng ganito. Hani, first time nating makakatikim. Ngayon lang. Tara.
Yan naman pala, kuwan din, malaman din. Yan, at kami po ni Seth ay pauwi na. Sa daan na lang daw po kami bibili ng gulay. May madadaanan naman po kaming mabibilhan. Ayan mga chula, at kami po ay dumaan po dito sa talipapa. At si Seth po ay bibili ng mustasa.
Ilan ba?
Mga dalawa mading. Masarap ay madaming gulay ay. Tsaka siling panigang. Magkano daw isang tali?
20.
Siling panigang sa kamatis. Ito po yung tabing kalsada mga chula. Ayan po. Ayan mga chula, at kami po ay nakabili na rin ng mga gulay. Ayan, pauwi na po kami ni Seth. Ayan, pauwi na po kami. Ayan mga chula, at kami po ay nandito na kana Seth. At ayan na po yung ating biniling salmon. Pink salmon, honey.
Mm.
Yan, at itataktak na po ni Seth dito po sa planggana para po mahugasan. Wow.
Wow.
Bali, ang binili na po namin ni Seth ay ito pong ulo. Malaman din naman pala, mading. Oh.
Mm.
Wow, mga chula. Bali kami po ay hindi pa po nakakatikim ng ganitong isda. Ngayon lang, hani mading.
Oo.
Oo, ay taba naman yan. Ah, panga.
Kaya nga.
Ito ang gusto kong part. Yung ulo. Ayan mga chula. At huhugasan na po ni Seth yung isda.
Oh, malaman oh, Nherly, ano?
Kaya mataba.
Mm. Oo, ano eh.
Oo, ayan pala ang ay solve na.
Kaya nga. Pwede pa.
Yun, gusto ko. Lagi pala't maano mo, haning ulo na lang pala ang ating bilhin at isisigang nga natin ay.
Naisip ko tayo pagpangsigang, parang masarap ay ulo. May ganyan lang kasi hindi pa nakakaalis.
Bisin po yung laman po ang aming bibilhin ay.
Purong laman na. Mm.
Ay isisigang. Di naisip po namin ito na lang ang ulo.
Ito pati yung pinakamalaki. Mahigit, parang ito isa't kalahating kilo.
Oo.
Ito, laman, malaman din.
Kaya, ayan mga chula, at ito na po yung ating isda. Yung ating salmon. Ito po ay nahugasan na ni Seth. Yan, at hahanguin na rin po niya yung mga gulay. Yan.
Wala naman po. Sili.
Bumili po kami ng siling panigang, kamatis, tsaka po yung mustasa.
Mustasa.
Wow.
Fresh mustasa.
Yan, at magpe-prepare na po si Seth.
Atin po munang huhugasan.
Ayan mga chula. At habang si Seth po ay nagpe-prepare po ng mga ingredients, ay ako po'y magdidikit na ng apoy.
Ang usual ko lang nakakain na isdang salmon ay yung regular na salmon. Yung parang hindi ganun ang kulay.
Oo.
Parang ano ay, mamahalin yung ganyan kulay.
<laughs> Kaya nung nakita natin, parang try nga natin.
Matry nga ah. Para ma-satisfy din yung ating curiosity. Ano ba lasa?
Oo. Yun yung ibang nakikita ko, hindi ko alam kung iyan yung klase na iyon ha.
Oo.
Yung nakikita ko sa iba, yung mga mukbangers.
Oo.
Kinakain nila ng ganyan lang.
Oo, parang tinitimplahan lang nila. Parang kinilaw.
Oo.
Oo, parang may nakikita nga akong ganyan. Magaganda yung mustasa na early, mga fresh.
Kaya
Hindi tinipid sa gulay.
ngayon, ako ay gusto ko nga ganyan, makigulay din.
Oo nga. Pag naman ito yung nalando, ay kakaunti na din, honey.
Oo. Tsaka baka meron kayong mga okra din, nasa pitasin na eh.
Oo, titingin pala ako ng okra. Ayan, at okay na po itong mga chula. Mamaya ko na lang po hugasan itong mga mustasa.
Ayan mga chula, at ako po ay nakadikit na ng apoy. Tayo po ay magluluto na. Sasaklang na po natin yung kawali. Yan, at lalagyan na po natin ng tubig.
Kami po'y nag-init para po mabilis kumulo.
Sarap ay madaming sabawan eh. Parang nakapaghigop. Yan, at ilalagay na rin po natin yung mga rekado. Yung pong luya. Tsaka po lalagay na rin natin yung kamatis. Tsaka po yung sili. Siling panigang, lalahat na po natin. Yan. Lalagyan na rin po natin ng asin. Yan, at atin lang pong tatakpan.
Mabilis lang naman lutuin ang sinigang, honey.
Wow. Yan mga chula. At kuluan na po. Ilalagay na po natin yung isda.
Yes. Laki.
Dahan-dahan mo yung kamay mo eh. Lakihan eh. Yan yung pinakamalaking ulo doon eh.
Oo.
Wow! Parang excited na akong kumain. <laughs>
Natupad na pangarap naman na. Kasi matagal ko na gustong tikman.
Ah, siya nga. Ako din eh. Ako
No, curious ako sa lasa. Parang mukhang masarap. Gawa ng kulay niya.
Ngayon lahat na nakakita ng ganyang tinda doon ay.
Hindi, may nakikita na ako dati pa. Eh, kaso lang hindi ako nagtatangka.
Ah, baga.
Nagbabago pala ang kulay niya. <laughs> Ano?
<laughs> Pink han eh.
Nabanaw na.
Oh. Lalong naging pink. Yan, at atin lang pong tatakpan. Yan, at habang nakasaklang po itong ating isda, hinuhugasan na po ni Seth yung mustasa. Iniisa-isa po niyang hugasan. At habang ikinaguhugas ng mustasa, ay ako'y titingin pala dito anang kuwan. Okrahan eh.
Oo. Baka may pitasin na.
Dadagdag natin sa ating sinigang. Baka mayroon. Ito inaraw-araw ay. Ayun oh, mayroon. Sama ko kaya itong malaki ah.
Oo. Pananim na yan. Utang manok.
Pananim na ito. Ito po ang mga chula ating kukunin. Yun. Yeah. Ganito lang yung saktong laki niya eh.
Oo. Masarap yung murain.
Murain pa. Ito hindi na rin ari at ito yung mga titigas na. Ito ah. Ito bagay tanim ng nanay yan eh. Ito pa po ang mga chula. Yun, may tatlo na. Bukas ay may pipitasin na ulit. May mga maliliit ay. Ito pa po ah. Pipitasin na rin natin ito mga chula. Nakapitas na po ako mga chula. Mading oh, may napitas akong apat.
Wow.
Tumingin pa ako dun ah, sa kabila.
Masipag ka na rin ngayon mag-ani, ha?
<laughs> Favorite ko ta mga gulay ay. Tumingin pa ako dun ah, sa kabila.
Oo.
Titingin pa po tayo dito kung mayroong pitasin. Talong ang mayroon. Saan baga dito may okra? Dun ah. Pwede pa ito ah. Pipitasin na natin mga chula. Yun. Tsaka ito ah. Gusto na siya tayo murain daw eh. Yun. Ito na lang isa. Pipitasin na rin po natin mga chula. Tatlo. Mading oh.
Ha?
Nakakuha pa ako dun ng tatlo.
Wow.
Kuluan na po mga chula. Kulbuhan. Wow! Nice. Hinuhugasan na po ni Seth yung mga napitas kong okra para po mailagay na din. Yan, at ilalagay na po yung okra. Yan, at lalagyan po natin ng kaunting tak tak tak. Ajinomoto.
Tak, tak, tak.
<laughs> Wow.
Wow. Bango.
Titikman lang po natin kung sakto na yung alat. Wah, nakilangis-langis ang sabaw. Ah. Honey,
Kaya nga.
pare kay kulang pa sa asin. Kaya kaunti na ilagay natin kanina. Honey,
Kulang.
dadagdagan lang po natin ng kaunti. Hindi na po namin lalagyan ito ng sinigang.
Huh?
Sinigang mix.
Ah, yung pang-asim.
Yung pang-asim, hindi na po namin lalagyan ng pang-asim. Bali, pipigaan na lang po namin ng kidya. Wow. Yan, at kulbuhan na mga chula. At ilalagay na rin po natin yung mustasa. Halos ay di na makita. <laughs> Lalahat na po natin yan para madaming gulay. Timplado na naman po yan mga chula. Bali, yung mustasa na lang po yung lulutuin natin.
Yan, okay na to.
Yun. Daming gulay.
Tsaka may pigahan eh. Ho, ay sarap.
Oo.
Higin ng higop.
Antak sabaw, sabi nila.
Bilis lang na maluto itong mustasa. Ayan mga chula. At luto na po itong ating sinigang na ulo ng salmon. Wow! Ayan po mga chula. Bango.
Pink pa din naman.
Pinkish pa din.
<laughs>
Sakto po mga chula. At nadilim na, padilim na po.
Itong hapunan.
Pagabi na. Saktong hapunan na. Kami po ay magre-ready na po para makakain na.
Ayan mga chulat, ito na po yung ating sinigang. Naahon na po. Wow, nausok-usok pa. Nakay mataba at uho Nherly ang sabaw.
Kaya nga.
May langis-langis po ang sabaw niya. Si Nherly po may pinitas na sili dito ah.
Sarap ay maanghang.
Masarap ngay medyo maanghang-anghang ang sabaw. Siling labuyo.
Ito rin.
Makakatikim din ng pink salmon.
Kaya nga. Bango ng sabaw. Yun. Yan mga chula. Gutom na po. Ayan mga chula at nakahain na po. Ito na po yung ating sinigang na salmon.
Yes.
At ito pa po. Wow. Tapos meron din po tayong kidya. Tsaka sili.
Pala.
Tawag na ang mga tatay. Nanay.
Ama! Opa!
<laughs> Yeah, let's eat.
Ate Nikki! Kakain na!
Ate Nike, sabay-sabay na tayo.
Popay! Kain po tayo mga chula.
Oh, I'm so excited.
Pipigaan ko na pala.
Wow. Ayo, pigaan mo na. Tigdalawa. At madami naman yung sabaw. Wow. Ayan, pigaan mo na din. Bye, kakain na.
Ready na mga chula.
Ready na. So, ayan mga chula, at ready na po ang aming pagkain. Nakulo na ang nain.
Hop, nakulo na sinaing. May nakaready na po agad si nanay na sinaing.
<laughs>
Marami pang kanin na nagsaing na.
Ay, saka pangbukas na. Sige, sige.
Oo.
Yan, let us pray.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. And kain na!
Kain na na.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ah, ay,
Kain na na po. Sasaksak ko ito.
Mading lagyan mo ng piga. Ano?
May piga na ito.
<laughs> Pigang sili. Tay, ikaw, gusto mo?
Ay, oo. Sili na na. Ito po.
Ito pa isa.
Pigaan natin ng sili.
Mainit yung kanin, baka pa sa bata.
Ah!
<laughs>
Ba, hindi na sarap nga ng mustasa.
Masarap tayo.
Hmm.
Ngayon lang po kami makakatikim ng salmon.
Ako ngayon lang makakatikim ng pink salmon. Oh, grabe yung sabaw. Oh, honey.
Kaya nga.
Malangis. Kain po tayo.
Mayroon pa doon sa kawali.
Meron pa doon sa kawali.
May gulay pa sa
Dadating yata ang tiyo.
Hmm.
Tiboyo?
Hmm.
Ah, meron pa po ulam.
Sarap kumain.
Ba, nakain ng kanya si Pupay.
Abay, mabait.
Mayroon po iyang kuwan, ulo.
Oo, sarap nito. Oh.
Ulo naman pati talaga ito.
Nakaiti ano
Basta ba, ulo.
malambot, mataba.
Yi.
<laughs> Atiin ko nga muna at malaki.
<laughs> Biglang kinilig hani.
Ito ba hindi napait itong ulo ng isda?
Sarap. Malinamnam.
Masarap nga, han eh.
Sarap mahan eh. Ah!
Kakakuan, linaw. Ano makalasing?
Ba't natingin ka sa akin?
Salmon.
<laughs>
Ah, sarap.
Sarap, maanghang-anghang eh.
Dami pa po doon sabaw.
Ah.
Oo.
Nakakasamid yung sili.
First time makatikim mga chula. Kain po tayo.
Pink salmon.
Kain po.
Napakalinamnam pala niyan, han eh.
Sarap. Ano po pa eh?
Masarap, mahal. Kain, kain, dali.
Dati pag ano pag naririnig ko yung pink salmon, eh parang pang mayaman lang.
Oo nga.
<laughs> Ganyan mahan eh.
Ako nakakakita ng ganito. Ano kaya yung isdang puro
Ibang kulay mahan eh.
Kulay pink. Ay.
pa lang.
Tas ibang kulay niya.
Aking bago sa aking paningin.
Sarap pala nito.
Yung ano po niya, yung laman eh parang nagme-melt eh.
Baka balat. Hindi.
Hindi maganto, taba.
Siya nga ito ah.
Ganito naman to.
Meron na sa may panga.
Sa may panga.
Meron kami. Parang sa bangus, nasa puno ba yun? Parang belo ng bangus.
Iba na yung pinakatinik niya pati han eh. Oh.
Lalagyan ko ng sabaw. Marami pang sabaw dito.
Masarap talaga sa sinigang na isda ma ay yung ulo han eh.
Hindi nakatikim si baby.
Pag isisigang mo isdahan eh.
Oo. Talaga. Dami. Na yung mga kuwan alam, matataba.
Ito pang kaibigan.
Ba, kain-kain si Pupay.
Aba, oo, masarap eh.
Higop ng sabaw, mahal.
Sarap. Sarap po pala mga chula.
Oo nga pala, mamaya ito ulit sa susunod.
Tinan mo, kala mo eh.
<laughs>
Masarap nga pala ito, han eh.
Ako tayo,
Next time ay yung laman naman, han eh. Isang ulo lang, han eh.
Ito yung pinakamalaking ulo doon.
Ah, maraming tinda, Lisette.
Mamimili ka, pwede kang bumili man ng basta laman lang. Ano na yun eh.
Ay, mas mahal na yun, yung basta laman.
Oo, 400 ang kilo.
400 po kilo.
Ay, isisigang naman namin ni Nherly, kaya parang naisip namin ay masarap ay ulo at para pang sigang.
Aba, may ulo. Ang may ulo, han eh. Perfect pang sigang may ulo.
Ulit yan eh. Tanggal ang hangover.
Dapat pala ganito na lang ang bilhin.
Kaya, kala natin kakaunti yung madaming gulay eh. Yung
Ito yung kakaunti na.
Baka lahat.
Sayang, hindi nakatikim silok, hindi nakaabot.
Oo nga. Ay, saan galing itong ganitong salmon?
Ay, ewan.
Dito lang sa atin? Ay, bakit ito iba ang kuwan? Ang salmon nabibili natin dito sa atin yung...
mata. Mading mata.
Alam din.
Dito lang huli para ako walang dito important.
Amerika lang.
Sa susunod may interviewin ko yung tindero. Saan po ito huli at nakaiti na iba dito?
Oo nga. Sarap.
Galing West Philippine Sea.
Ito, mama. Parang lasang karne yan, iba pati.
Mm. Tiyo, kain na.
Tayo, kaya, halika.
Ayun, kain na po.
Oh, abot na abot.
May pinggan oh.
Ala.
<laughs> Kain na.
Kain na,
May ulam pa pa po.
Kuha ka ng bangko mo.
Tiyo. May pinggan pa. May kutsarita pa.
May ulam pa po kami doon sa kawali.
Mm.
Grabe yung taba.
Mm. Napakalinam naman eh. Tiyo, kain na.
Di mo ka.
Gusto kumain ka muna. Oh, ang kutsarita.
Oh, nilahat na po mga chula.
All the way down.
Iyo.
<laughs>
Nasaan na si Teo?
Ito naman.
Wait po.
Mm.
Ayaw mo na?
Kaya ko na. Kaya na. Ganito.
<laughs> Nakakakilig kasi yung tabahan eh.
Mm.
Mm-hmm. Hindi ako nakaka-high blood.
Pero masarap. Lalamig eh.
Nakakakilig kasi. Nagme-melt siya yung kanyang taba na rin eh.
Kuha mo pa yan ng kanin, binigyan mo ng isda.
Wala.
Ayaw gusto niya sa bago. Mas masaya tayo sinigang uli ang ulo. May ito akong dito.
Grabe yan eh.
Na.
Taba ah.
Ito kasi yun.
Taba.
Parang ng taba ng karne yan eh.
Eh.
Para ko'y kinikilig kasi na dito ah.
Mabilis makahahanglayan.
Mataba masyado.
Grabe.
Kain na po yun.
Ito mo na ikaw mahal kain.
Tiyo, halika na.
Ay! Oh, yung masyado nawawala yung tinta.
Kakakalig kasi.
Mm.
Ay, mukha ko lang. Magkano na ang kilo ng ganyan?
Depende. Kuha lang ako ng tubig.
280 tiyo. Pag sa ulo ay 280. Pag yung sa belly.
Dati 180 lang eh.
Ah, ito?
Yung belly ay 400 tiyo.
Saan nga galing? Ang saan mo nakita?
Aba, 400 na.
Mm, yung belly.
Dati 180 lang.
Kailangan kami atras ay. Ito ang binili namin mura-mura ang kilo.
Ngayon pati ako
Ako din, ngayon lang nakatikim na ito.
try ng ano.
Be, baka naman.
Sasama ko ng ano, taba.
Ah!
Kinikilikisin ako.
<laughs> Oo naman yung taba na narling kinakain na yun.
Oo.
Yung parang taba ng
Grabe.
Yung pisngi iyan.
bellyhan eh.
Yung pisngi iyan. Sa uluhan eh.